Oh, etong sinasabi ngayon ng isang kakampi, dugyot daw talaga itong si Jam. At ang magpapatunay niyan, ang isa pa nilang kasama sa bahay. Siyempre, yung kasama sa bahay ang makapagsasabi, Kimi, humarap ka na. Okay, Kimi, ano ang iyong nasasaksihan?
Yung mga nireglahan po nila. Kasi po pag nasa basurahan, yung basurahan po, nagkakatas po.
Nila.
Kami po, kami, naglilinis po kami.
Ay, nagkakamali ka.
Dalawa na lang po kami naglilinis sa sobrang daming tao po sa bahay.
Sa sobrang dami tao sa bahay, paano niyo sabing siya yon?
Okay.
At sabi mo nila.
Siya po talaga. Kasi kasunod eh.
Lahat po lalaki.
Kasunod na kami.
Tama, nila eh.
Kasunod eh talaga.
Nila eh.
Oh, wala namang iba eh.
Nila eh.
Ikaw lang pumasok ako.
Mga lalaki
Ha?
Wala
karamihan sa amin eh.
Di ba sinasabi nyo nga plastic yung mga napkin?
naman akong, wala oh.
Eh di pinaplastic ko yung napkin.
Oh, bakit hindi mo tapon sa tamang basurahan?
Oh, pinaplastic. Ay nga, tinatapon ko nga.
Bakit tinatapon mo sa doon? Dapat tapon mo
Nagkakatas nga
Oo, doon nga, oh.
sa labas.
doon eh.
Ah, doon ako talaga
Oh,
Nagkakatas nga sa ano, sa
eh.
hindi doon.
tiles.
Huwag kang, hindi ka
Talaga ba? Ha?
Sinungaling
nagtatapon ng basura,
Ha?
ka.
Teka muna, sandali lang.
tumigil ka.
Sinungaling ka.
Oh, nilalagay naman daw sa plastic at sa basurahan. Ano ba ang gusto ninyo? Saan?
Itapon na po sa labas.
Hindi po.
Tapon sa labas nga po yun.
Tinatapon sa labas kasi po, sa CR po namin, may
Tinatapon ko sa
Kasi katulad po, may mga
Teka muna, hindi
sarili pong
lalaki po sa
ko
basurahan.
amin.
maintindihan. Sabay-sabay kayo eh. Ano ulit?
May lalaki po sa amin, syempre ayaw po na nakakita ng ganun. Katulad po yung asawa ko, kanino pinag-napkinan to? Oh, kahit siya.
O kaya nga, teka muna. Kasi ako rin, magtatapon ako sa basurahan.
Hindi po, pero sa basurahan kasi.
May naliligo po kasi, wala na po kasi takip yung basurahan eh.
Oo.
Nalulunod po ng tubig.
Plastic, tapos nagtatapon sa ano, basurahan.
Okay?
Nagkakatas na po pag kasi maliligo, wala na po takip yung basurahan, ma'am eh.
Okay. So, ibig mo sabihin, ang punot dulo nito, bibigyan ko lang kayo ng basurahan na may takip.
Yun na nga.
Ganun ba yon?
Hindi naman po, yung kadugtutan talaga niya.
Hindi naman po. Dapat po, pagtapos sana po yung napkin, itatapon po sa
Sa
Ilabas niya lang.
tamang basura.
basurahan. Doon ko nga tinatapon.
Ilalabas na po. Wag na po i-stay sa may lalagyanan ng basura kasi po, may mga bata rin po kasi doon.
Okay.
Nakikita po.
Pero kung ang inyong basurahan ay may takip, edi tapos ang usapan.
Wala. O yun nga po, wala po.
Wala pong ano takip yun.
Wala po talagang takip, Ma'am Corina.
Ba't hindi niyo takpan?
Madali lang palang solusyonan, basurahan lang.
Kitang-kita po talaga.
Kaya hindi lang ito kama sa kusina rin.
Kitang-kita po talaga, kaya ganun.
Yung mga ginagamit na kaldero, oh, alam mo yan,
Okay.
Lahat.
Jam. Oh, ilang araw na pinagprituhan mo ng manok.
Hinugasan ko yun. Hinugasan ko yun.
O ito naman si Jam, ipagtatanggol ng kanyang hilaw na biyenan. Sel, humarap ka na. O, magkapatid kayo.
Ay, mali. Opo, ate ko po.
O, ate mo. Nako, ito na, makinig daw sa ate. Okay, so una, ikaw na lang Tuesday.
Si Mama Cel ang mama ng kinakasama ni Jam.
Opo.
Tama po ang intindi namin.
Opo.
Bakit kampi po kayo kay Jam, Mama?
Kasi naman po, kung ano-ano po kasi mga sinasabi niya dito po sa ano kay Jam. Napakasakit nila magsalita! Kung ano-ano sinasabi niyo kay Jam!
Eh, natural.
Bakit? Siyempre mapagod yun eh, may trabaho to eh.
Ano napapagod pag nakatulog?
O, di ba? O, kayo mas marami. Ang dami niyong pamilya sa loob ng bahay.
Ayan. Walang problema, nalilinis kami.
Alam mo yan.
Ikaw, oh, ikaw pala sarili mo, nakikita mo nagwawalis.
O, di ba? Siyempre kawawa naman po to.
Sampid lang ako, hindi na labo.
Bilang magulang, anak ko yung jowa niya, huwag niyong ina, huwag niyo sinasalita kung ano-ano, napakabastos sa bunganga mo!
Kahit na magulang ka pa. Oh. Oh, bakit?
Ikaw nga, misis, ikaw nga, inaano mo siya eh.
Diyos ko!
Ikaw ba, tanong ko nga, nakikita mo nga naglilinis.
Napakabastos ng bunganga mo! Alam mo, kahit na kapatid kita!
Naglilinis ka ba? Tanong ko nga.
Naglilinis talaga.
O, tingnan mo, nakikita mo naglilinis.
Naintindihan ko na kung bakit kayo magkapatid.
Oo.
Parehas kayo na ganito.
Hindi nga naglilinis, nakita mo nga eh.
Pwede ba
Ito nga mismo
Kasi lagi niya
mahinahon
nagagalit
inaano si Jam
muna?
eh.
eh.
Siya nga mismo nagagalit dyan, oh.
Diba?
Yung pinagkalatan niya dyan.
Diba?
Yung hugasan niyang pinggan, kagabi pa yan. O, di ba, ikaw mismo nagsasabi niyan.
Lagi niyo inaano si Jam.
Oo. Talaga nga ano yun talaga.
Inaano ba kayo?
Talaga nga ano eh, sisitahin talaga.
Oo. Kayo nga, ang dami niyo nga pamilya, hindi siya nakikialam eh.
Eh, pinag-adugit niya eh. Hindi nga nagwawalis eh.
O ngayon,
Oo. Iisang kusina, hindi nagwawalis.
Oo. Tsaka hindi mo pinapalamon ako.
Eh, ba't ko papalamunin?
Oo, kaya nga.
Papalamunin yan.
Huwag ka
Nay Cel.
Kaya huwag ka nagsasalita ng hindi
magsasalita ng ganyan.
Ibig sabihin, hindi na ka pwede maglinis.
maganda. Irespeto mo tong tao.
Eh ate, hindi naman yata kailangan pakainin para magkaroon ng karapatan sa kalinisan.
Ibig sabihin niya, hindi na siya pwede maglinis. Oo. Oh, bakit maglilinis ka?
Ba't hindi ba naglilinis?
Maglilinis ka, hindi. Oh, pwede hindi maglinis.
Di ba?
Karapatan ng lahat ng malinis na bahay.
Oo. Wala ka palang utak eh.
Di mo lang talaga nakikita.
Ha?
Naglilinis naman eh.
Oo. Wala kang utak nga.
Di mo lang
Kung
Pati
nakikita, di mo lang
ako nga, oh.
ikaw na wala rin ang utak mo.
nakikita.
Na?
Di mo lang nakikita.